Pupunta tayo ng ano.
Namasyal na yung silver.
Punta tayo ng grandstand. Try natin kung abot tayo doon. Alright.
Ito sila, oh.
Talagang naka-uniform. Baha ang uniform.
Ay, shit. Eh, mahina ang connection. Mahina ang connection. The connection is loading. Ay.
Kala ko din eh. Kala ko eh.
Maligaw tayo doon.
May nauragot ba?
Gilid lang po, gilid lang po.
Walang kami, walang kayo, walang sila, dahil ligaya. Iwan tayo. Aking labanan ng kalayaan sa may kapal.
Lahat ito ay ating kaya lampasan.
Kahit pala dito lang tayo, no?
Yes! Ayan, good morning po! Mga kababayan at mga kapatid! Parang medyo mahina pa. Isa pa nga po! Good morning po sa inyong lahat!
Mga kababayan, mga kapatid!
Morning po sa inyong lahat, mga kababayan at mga kapatid. At masaya po kami na kasama po na.
Ito, yes?
Oo. Actually, kahapon pa lang, nung pagdating natin ng umaga, may mga kapatid na tayo nandito.
Kahapon pa.
Dito.
Natulog.
Kaya nga, yung iba hindi pa natulog. Talagang nag-intay sila at excited na sila sa araw na to.
Pero kaya, bago kami magtuloy, sa inyo po, mga kapatid, mga kababayan po namin, lahat nandito, isa pa, palakpakan niyo naman ang inyong mga sarili!
Yes! Ayan! Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nandito ngayon. Yung mga medyo nasa malayo, huwag po kayong mag-alala dahil meron po tayong mga LED walls na nakakalat po dyan.
Yes.
Banggitin ko na nandyan yung isa natin sa Roxas Boulevard. Meron tayo sa R.
T.
Burgos at
Burgos?
Sa venue naman na napag-usapan muli, pinatunayan ng mga kaano sa Iglesia ni Cristo ang kaisahan at yan ang nakita ng ating mga kapulisan.
Sa ngayon, ano, makikita naman natin yung pagdagsa ng tao is orderly naman po. Kasi nandito rin po yung mga tumutulong rin sa atin yung mga miyembro ng INC, lalo na yung SCAD.
Maging sa may kinalaman sa unang paglunas sa medical needs, kinakitaan rin ng unity.
Dahil para din po kami sa kapayapaan at pagkakaisa ng ating bansa.
Kapatid na Alvin at kapatid na Emilian, ay gusto ko lang pong ibahagi sa inyo, lalo po yung nandyan po sa QUIRINO GRANDSTAND, yung alab ng mga kapatid, yung kanilang pakikipagkaisa sa isinasagawang National Rally for Peace dito po sa Butuan City. Yan po muna ang mga huling pangyayari dito po sa Butuan City. Salamat po para sa ito po, kapatid na Januel Orbasi Daniel para sa National Rally for Peace Special Coverage.
Kapatid na Januel, ikumusta niyo rin po kaming mga narito sa studio. Diyan po sa mga kapatid natin. Daghang salamat, Igsoong Januel.
Makasama naman natin si Kapatid na Resident Rimano para maghatid ng mga pangyayari mula sa Wharf Road FS Pajares Avenue sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Magandang araw, kapatid na Resi!
Maayong hapon diha, Igsoong Eminiel o Igsoong Alvin. Narito pa rin po ako ngayon sa FS Pajares Avenue dito sa Pagadian City. Bagamat tirik na tirik na po ang araw, subalit makikita pa rin ang kasiglahan at saya sa mukha ng mga kababayan nating dumalo rito sa National Rally for Peace na pinangungunahan ng Iglesia ni Cristo sa bahaging ito ng Mindanao. Itong mga nakapaligid po na business establishments rito na makikita po ay hindi nagsara. Maging ang mga tricycle drivers ay positibo ang mga reaksyon dahil alam nilang payapa itong ginagawang rally. Maging ang mga tricycle.
Nagpatawag na yung amo namin ng mga mineral bottled water para bukas, para kung may gustong bumili ay meron din kami mabenta. Tapos in fact, masaya din kasi para merong customer din. Tapos maraming tao, merong sideline tsaka extra income na din sa amo namin.
Dili mi manirado tungod kay nagkinahanglan man gyud mi aning panginabuhi man gyud ni. Mao na amo ang gi kuan diri nga. Aw, dili lang samok ang rally, okay ra pod kay dili man samok, kalinaw man pod ang gikinahanglan ana, di ba? Aw, dili lang samok ang
Nakapanayam din namin ang isa sa Catholic priest na nagpahayag ng kanyang opinyon sa National Rally for Peace.
Nung narinig ko na magkakaroon ng rally ang INC from the mouth of the mayor, nung nag-meeting kami doon sa kanyang office, wow, napawaw ako eh dahil sabi ko, wow, first time yata ko narinig na magrarally ang INC at sila yung namamahala, spearheaded by the INC brothers and sisters. Kaya sabi ko, napakaganda niyan. Sabi ko, that is a rally for peace. Kaya yun po, saludo ako doon. Napakaganda talaga ng ano, sino yung nakaisip sa inyo, nag-appreciate talaga namin. Hindi lang ako ha, kundi marami po kami na.
Mga kapatid, muli ay bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating mga tagapangasiwa. Distrito ng Makati. Distrito ng Metro Manila East. Distrito ng Pampanga North. Distrito ng Pampanga West. Distrito ng Cavite South. Distrito ng Metro Manila South.